Sali na po!
Sali na po!
Ikadalawamput isang linggo na po sa karaniwang panahon. Napakaganda po ng tanong, mahalaga po sa atin. Ang tanong po ng isa sa mga aali-aligid kay Kristo ay, iilan po lang ba kami na makararating sa langit? Aba, bakit may iba hindi sila kabilang? Ang sabi ni Jesus, ingatan niyo ha, kasi ang makakarating sa langit, yung mag-i-strive, yung talagang magpupunyagi, pumasok sa makipot na daan. At ano yung makipot na daan yan? Aba, kalooban ng Ama. Eh sasabihin nito, aba, di ba kumain kami, nakihalubilo kami sa'yo, di ba nagsimba tayo, nagkomunyon pa nga tayo eh. Bakit? Ang mas mahalaga ay, dahil sa misang yan, naging kaibigan mo ba si Jesus? Yung ibig niya, ibig mo? Ang ibig ng Panginoong Jesus ay kalooban ng Ama. Kaya huwag ka magtataka, sabi niya, sa unang pagbasa, abat, iba't ibang lupalo po nakarating sa langit. Hindi lang po ang mga Hudyo, hindi lang po ang mga Katoliko. Yun ang tanong eh. Kabilang ka ba sa mga nagpupunyagi na maibigan ang kalooban, ang kagustuhan ng Ama? Kasi doon po ang napakahalaga.